Hello guys, good evening guys. So dadako naman tayo nga ngayon guys para sa ating karagdagang kaalaman guys. Dahil ang ituturo ko ngayon guys ay paano pag-set up sa mechanical cylinder lubricator yung timing nito na nakabase sa timing angle base dito sa timing sa makina. So dito guys, ang ituturo ko sa inyo guys ay based on number of 6 of 6 cylinders. So ito ang ano ko guys, ito ang ituturo ko sa inyo kung paano pag-set up nito, pagkuha ng timing sa lubricator at saka sa crank angle sa makina. So unang-una guys, pag mag-set up tayo nito, siguraduhin natin na yung crankshaft position at saka camshaft position ay nasa tamang timing. So pagkuha niyan guys, ginagamitan niya ng pin gauge, special tools yan. May unang video ako guys, may unang video ako niyan kung paano pagkuha sa crankshaft camshaft timing. So pwede nyo panoorin yon. Pwede nyo panoorin yon. So para masigurado lang guys na hindi ka magka-problema dito. At least sigurado ka na nasa tamang posisyon ng crankshaft at saka camshaft. So ngayon naman guys, so dito naman tayo guys pag ano, pagkuha ng pag-set up nito. Halimbawa, yung cylinder lubricator nyo nasa labas pa sa makina, tapos ang makina ay naikot, na accidental, naikot ng ibang crew. So, hindi ka kakabahan guys kung alam mo. Hindi na kailangan ng ano, shore technician guys. Kaya ito ituturo ko kung paano pag-set up. So, pag two-stroke guys, pag two-stroke yung kuan, makina natin, so alam na natin na every revolution one power, di ba? So one complete revolution is 360 degrees. So importante guys, ang alamin natin una ay spacing ng bawat cylinder. So since ang ituturo ko guys ay 6 cylinders, 6 cylinders, so yung 360 degrees, i-divide lang natin sa 6 cylinders. So ang mangyari niyan, ang spacing niya is 60 degrees. 60 degrees guys, ang spacing niya. So, ang ibig sabihin, every 60 degrees, mayroong magtatap. So, sa two-stroke guys, sa BMW makina guys, lalo na sa Mitsui, so ganito yung marking sa flywheel. Ito, flywheel to guys ha. Ganito yung marking. Mag-start sa 0, 30, 60, 90, 120, 150, 80, hanggang pabalik. So, yung ang 360 niya guys ay babalik siya sa 0.
Babalik siya sa 0. So, yun ang counting doon sa kuan, sa flywheel sa Mitsui MAN BMW. Yun ang kuan niya, marking niya doon. So, pag sa ano naman guys, pag sa number of cylinder guys markings, ang itong 0, always yan number 1. Number 1 yan palagi guys pag sa BMW. So, yun ang kuan. So, next guys, alamin natin yung firing order sa makina. Nasa ano yan, may nameplate yan guys sa makina. Alamin natin yung firing order. Halimbawa, ito ang ituturo ko sa inyo guys. Firing order nito ay 153624. 153624. So dito, ito na yung mga markings niya guys doon sa flywheel. Makita natin to. Halimbawa sa 0, yun ang number 1. Number 1, may markings yan, T. So ibig sabihin top yan, 1T. So since ang firing order natin, 153624, so mula sa 0, pag dating sa 60 degrees, ay ito naman ang number 5 magtatap. Halimbawa, ikutin mo. So, yan naman ang magtatap. Then, next firing order is number 3. Number 3. So, another 160, 120, ba? Oh. Ganyan siya. Sunod-sunod yan. 3, 6, 2, 4. Then, babalik siya sa 1. So, yan ang setup. Yan ang normal rotation niya. So, pagkuha ng timing guys, huwag niyo kalimutan, always yan si ahead direction. Ahead direction yung one, rotation sa makina. So, rotation guys sa BMW ay clockwise, yan ang forward. Yan ang ahead, clockwise rotation. So, ngayon guys, paano naman natin i-set up? So, pag mag-set up tayo guys, ganito lang. Halimbawa, assuming ha na magkabit tayo ng bagong cylinder lubricator, nasa labas pa ito, hindi pa ito nakakabit dito. Assuming nasa labas pa ito, ganito lang gagawin guys. So, sa timing ng, ayon sa instruction manual, sa timing niya is 215 to 225 degrees after bottom dead center. So, yun ang timing nito guys. Pero usually guys ha, sa mga makina na ano, mga BMW guys na chinicheck ko yung timing ha. Lagi, palagi nasa 215 talaga. Yan ang na-experience ko ha, pag chinicheck ko ito. Pero ang ganda ng ano, ang ganda ng piston condition, ang ganda ng lubrication. So kaya ituturo ko sa ito guys ha. So ngayon, magbase tayo sa 215 degrees after bottom dead center. So merong makina na dalawang lubricator, merong iba tatlo. So ito guys, ang ituro ko ay dalawang lubricator. Pero para hindi kayo mahirapan, mas madali nyo intindihin, unahin natin yung first lubricator. I-timing natin ang first lubricator. So, ayon sa timing guys, ay 215 to 25 after bottom dead center. So, kukunin natin guys sa timing na 215 lang muna. 215 ang kunin natin. So, Ang sinabi dito guys, after bottom dead center. So ngayon, since nagkuha tayo muna sa number 1, ang timing pala nito una guys ha, sa first lubricator ay always one yan guys. Always number 1 yan, cylinder number 1 after bottom dead center, cylinder number 1. First lubricator yan guys ha, always number 1 yan, yan sa ano, experience ko ha. So, halimbawa kaya, first lubricator tayo. So, ang sinabi niya, ang sabi sa manual, 215 degrees after bottom dead center, cylinder number 1. So, ito yung cylinder number 1 natin. So, ang gagawin natin guys, ilagay muna natin, ikutin muna natin yung makina, ilagay natin sa 180 degrees. So, 0, so ito yung 180 niya. So, ikutin natin. Yan naman ang ilagay natin. Ito yung pointer doon sa flywheel. So, 180 na. So, mula dito sa 180, dyan ka na magbilang ngayon nga itong 215. Kaya 215 ang i-reference natin. So, mula sa 180, kasi ito yung bottom dead center sa cylinder number 1. So, dyan tayo mag-umpisa, magbilang ng 215. So, ngayon, magbilang naman tayo, 215. So, ay, diretso natin guys, ibalik natin sa 0. So, meron na tayong 180. So, nakaikot na tayo 180, di ba? Nakaikot na tayo ng 180. So, i-minus, since bumalik siya sa 0, i-minus mo lang yung 215. 215 sa 180 kasi nakaikot na tayo 180. Kasi bumalik siya sa 0, di ba? Ang 215, i-minus mo lang sa 180. So, 35. 35 lang kulang. So, ito yon. Itapo dito, guys. Ilagay mo yun dito. So, ito yung 35 dito. Diba? Dito. Ito na yung 35 natin. So, dyan ngayon yung timing na dito sa crank angle sa makina. So, yan na yung posisyon guys sa crankshaft para sa first lubricator. So, ngayon, ikabit na natin yung lubricator. Sakali, assuming ikabit na natin. So, ito guys, ito yung dito, ito yung driving gear. Ito yung galing, ito yung camshaft. Sa dulo ng camshaft to, ito yung driving gear para sa lubricator. So, dito naman sa lubricator guys, yung reference nito sa lubricator ay meron niyang naka-punch mark dyan. Ang sabi dito sa lubricator na ikutin mo yung shaft, ikutin mo shaft, at ito yung timing plate niya guys, ito yung timing plate niya. Meron din niyang punch mark. May guhit yan guys. At saka sa body ng lubricator. So, itapat mo lang dyan. Yun yung reference niya, timing niya. Itapat mo lang dyan. So, pag matapat mo na yan, tapos nakuha mo dito yung angle timing dito sa ano, crankshaft, I-couple mo na ngayon yung coupling. I-couple mo na yan ngayon. Kailangan lang pag-couple, kailangan higpit na higpit na tamang proper torque talaga para hindi siya gagalaw. Kasi ito guys, ano to, maikot mo ito eh. Maikot mo ito, itong mga coupling nito na hindi gumagalaw itong shafting. Ito lang, maikot mo yan para ma-align mo. So once makabit mo na yan guys, so perfect na yung timing mo. Naka-timing na dito, naka-timing na sa crankshaft angle. So yun ang pagkuha nito guys. So huwag niyo kalimutan guys. Sa totoo lang ha, wala pang second engineer na nakasagot sa akin ito. Yung pagkuha talaga ng timing nito sa crank angle at saka dito. Dito lang alam nila, pero pagdating dito, pagbasa hindi. Kahit sa mga ibang lahi guys. Kaya tinuro ko to sa inyo para naman kayo mga second engineer in charge sa main engine ay maka-idea kayo nito. In case maka-experience kayo ma-accidental lubricator nyo, mag-slack yung ano coupling at magalaw yung makina. So hindi kayo mahirapan, hindi kayo kailangan tumawag pa ng technician. So guys, sana may nakuha kayo nito guys. Sa sunod namang video guys, yung number 2 lubricator naman ang iset up natin. Kasi sa number 2 guys, medyo mahirap kasi merong kailangan marunong ka magbilang talaga kung paano. So dito lang muna tayo guys. Abangan nyo ang second video guys para sa number 2 lubricator kung paano natin i-timing. Thank you guys!